Bye-bye, boy.
Bye-bye.
Ayan.
Police.
Nagbilad sila ng ano nila.
Bye-bye, police.
Mais. Hmm. So, pauwi na kasi kami. Nakita namin sila na ano, nakikipag-usap.
Bye-bye. Bye-bye.
Nagchika-chika muna kami saglit. Yung biyanan ko nag-aantay na doon. Yung biyanan ko babae.
Bye-bye.
Bye-bye, Pupu. Boy man.
Ha?
Boy man.
Ha?
Boy.
Ako'y?
Yung boy kasi dito at Pupu. Yung boy is Lola.
Lagot?
Baji naman is Lolo.
Lagot?
Pupu naman is parang auntie and uncle lang din. Pupu, Didi. Pupu, Didi, auntie, parang auntie lang. Isa, mag, uh, mag-isa, ano talang, same lang yun para. Pero iniba lang yung tawag nila dito. May iba, may kanya-kanya silang tawag. May boy, may didi, may pupu. Pag ano naman, pag mas, mas, ano sa'yo, mas bata sa'yo is, tinatawag din nilang baini, ganun.
Ma, ma,
Tara na. Stand up. Wa na. Pag hinain ng kahoy niyo, magay matusok, madagma ka. Mamaya po ulit. Jingle bell be, Aji.
mama, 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 mama kuko, mama ko, mama ko,
Ang tinitingnan ko dito sa arin sa malayo. Tanghali na guys, mag-alauna ng hapon. <laughs> Si Popo. Si R J. Lakaw na kay Popo ka. Mo tanawa nag-inom og tubig ang kuan baka. Lakaw. Lakaw na. Me, paaka ni si R J. <laughs> Paaka ni si R J me. <laughs> Paakon ta karon. Wala niabot ng mi mi. Me. <laughs> Okay. Paka si R J me.
Ma,
Hmm? Bye-bye. <laughs> Asa ka, G? Nabili ni R ni Ayman yung tubig niya sa lamesa. Kinuha talaga ni R J. Kasweet ni R J buyag. Sa arin ando na nauna din si Arin.
Tingnan niya, kahit matarik na yung araw, nag-aso-aso jud ang baba sa katugnaw. Kaya nagja-jacket pa rin talaga kami. So, malapit na to guys. Malapit na tong winter. Ay, uh, malapit na matapos tong winter. Oh, ayan yung kahapon yung nag, ano na kami ng mustard is dyan namin tinapon yung mga ano ng mustard. Ayan. Dyan namin tinapon para gawing pangpaapoy din. Si R J, sumama dun kay Ayman. Wala na si R J. Gagawin na nila yan. Ayun.
Ano? Ali, tulong sa
Igagaw na sa ako ang bana. Nakisuyo sa kasi yung biyanang kong babae kahapon sa kanya habang nag-ano kami ng mustard dito. Nakisuyo sa kanya, nalagyan niya ng ganito yung buong palibot. Kasi para malagyan ng net. Ayan, tingnan nyo, linis na oh. Pan, yung net na daya, gaya ng nilalagay namin dati, yung green. Ayan yan, oh, sa taas. Oh. Palibutan para mas pag medyo lumaki na yung mais. Kasi nagtanim na sila ng mais eh. Pero hindi pa naman yan puno na tinaniman niya ng mais. Come here ba? Kaya ano is pinalagyan niya na ng net para sakali hindi mapasukan ng mga manok at saka ng ano yun dito minsan nakakawala din yung mga alaga nilang mga baka, kalabaw. Ayun.
Ano lang ko akin?
Dili. Tingnan niyo ba naman. Ansan na? Bayad? Hindaw.
Kuya!
<laughs> Dali siya yung kumot.
Ba!
Ah.
Ba!
Dili na dira lang.
Ah! Ah! Kaya ako!
Ayaw kay masuko na dog daw tanong dog oh. Mag-school man si kuya, ayog sa muka si kuya.
Ha?
Mag-school no.
Oo.
Ha? Ikaw mag-school ba ka? Ay, kaluoy pag sure oy. Hindaw.
Ha?
Dili lagi mo dito kay dog pa akon ka sa dog oh.
Di, oy!
Oh, di uy bitaw.
Ah!
Ayun, may aso kasi ayun na. Diyan sana dumaan si Ayman kanina. Kaso sinundan kasi siya talaga ni R J. Eh, doon sana siya dadaan. Sabi ko hindi doon, wag doon. Dito lang. Eh, diyan tumakbo. Sabi ko tumakbo ka lang. <laughs> Tumakbo na siya.
Bye-bye, kuya. Bye-bye.
Ito kahapon, sabi namin kong babae sa igagaw ng asawa ko is ano, ipapaputol niya daw to para makuha na tong mga kahoy kasi itong dito na side na to is hindi na pinapataniman sa amin.
Bye-bye.
Kumbaga yung nagtatanim na dyan is yung may may-ari na dyan mismo. Yan, yung may bahay na pinatayo na bago. Sa kanila na to dito. So hindi na tayo makakatanim dyan. Kaya sabi ng binan ko, eh bago magtaniman ng mais, paputol niya to. Kahapon sinabi niya talaga habang nag-ano kami dito ng mustard, sabi niya putulin niya daw to para makuha yung kahoy kasi gamitin nga pang ano doon. Sabi ko, hindi, wag. Bakit puputulin to? May mga gulay pa to. Ayan. Ah, marami pa yung laman. Come here! Ang dog, oh, dali dayon, come here dayon.
म त स्कुलमा सोध्ने भनेको थिएँ, के को लागि यो रहेछ।
Babay pa jud, oh. Gusto niya talagang pumunta kay Ayman. <laughs> Murag correct si R J. Ayan, tingnan niyo, ang dami pa naman bunga nito. Sa loob-loob niya, no, kay ukayin mo lang yan, ay marami kang makikita dyan, no. Ang ginagawa ko dito, minsan hindi ko na nabibidyohan talaga pag nagluluto ako. Kung hindi walang halo na patatas is, ginigisa ko lang siya ng ganito lang. Minsan hinalo ko ng itlog.
बनानुहोस्।
R J! Uli, dali, dali! Bahala ka dira ka karon man, diri, dali, dali. Ala, ala, nasuko na sila. Dali na! Bahala kayo, uli na ko, eh, bahala ka. Hmm. Tunog ng mga ibon. Wala na halos dahon. Mga bunga-bunga yung mga ganyan. Tsaka yung mais, tignan nyo, ginaganyan talaga yan nila yan, ha. Dito rin halos wala ng ano, dahon. <sighs> Yun guys, uwi muna ako sa bahay para maglinis, maghugas ng pinaglutuan namin. Eh, naubos kasi yung gasol. Tamang-tama talaga. Eh, buti na lang talaga nakaluto ako ng kanin, nakaluto ako ng ano tawag dito eh, ng chiya namin. At buti na lang talaga eh, may itlog na nilaga kagabi na natira isa. Eh, yun na lang yung pinabaon ko kay Ayman. Imbis magprito na itlog sana ako. Ay, yung biyanan ko pupunta raw doon. Kaya ayun. Bumalik si R J. Umuwi na sana dito bumalik. Nung nakita niya yung biyanan kong papunta din doon.
Gustong-gusto niya ni R J magpunta doon, tapos punta ng tindahan. Pero pag sinasabihan mo huwag kang mag-ano kasi magagalit yan sila. Oh. Natatakot na yan si R J. Magagalit yan si tatay. Sige ka, sabihin mo ganun. Kaya hindi na yan manghihingi. So, ayun, hanggang dito na lang muna guys.
Sige,
Mamaya po ulit.
Pansa mana nila.
Himuon nila kuan.
Balay?
Bye-bye po everyone.
Balay?
Thank you so much. Bye-bye.
Ako rin sa pag...
Bye-bye na.
Ha?
Bye-bye guys.
Bye-bye, guys.
Mamaya po ulit guys. Bye-bye po. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.